Patuloy na pinalalakas ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang ang paghahatid ng serbisyo publiko sa lalawigan sa pamamagitan ng Lakbay Serbisyo o Serbisyo on Wheels. Ang ating Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Sa layuning maihatid ang iba't ibang serbisyo ng provincial government ng Maguindanao del Sur sa komunidad, nagsagawa ng Lakbay Serbisyo o Serbisyong on Wheels ang probinsya sa direktiba ni Governor Datu Ali Midtimbang. Ang Lakbay Serbisyo o Serbisyo on Wheels ay isang flagship program ng pamahalaang panlalawigan na nagdadala ng mga pangangailangan at serbisyo ng gobyerno direkta sa mga mamamayan. Katuwang sa programang ito ang ilang national agencies kung saan nagbibigay ng kanilang serbisyo ang G C I S, S S S, Pag-ibig Fund at PhilHealth. Upang matiyak na maging madali, abot kamay at efficient ang pagkuha ng mga benepisyo at tulong ng gobyerno lalo na para sa mga nakatira sa malalayong lugar. Isinagawa ang aktibidad sa Provincial Capitol Grounds bilang bahagi ng ikatatlong anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kawani at residente na nakinabang sa serbisyo dahil hindi na nila kailangang bumiyahe palabas ng lalawigan upang makuha ang kanilang mga transaksyon. Ang Lakbay Serbisyo ay alinsunod sa Give Heart Agenda ni Governor Midtimbang na nangangahulugang God-fearing, inclusive, values-oriented, empowerment through health, education, agriculture, reconciliation, and transformation. Nagsagawa rin ng Serbisyo on Wheels sa bayan ng South Upi at Ampatuan kung saan dinala rin ng Community Convergence Program ang mga serbisyo ng PhilHealth at S S S sa mga mamamayan. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.